Mga paps, kakain na naman tayo. Sarap ng papaitan. Sarap sana ito pulutan ba? May alak sana. Sarap pulutan, mga paps. Magluluto tayo ng papaitan. Yes, mga papaps. Baka na papaitan yung lulutuin natin. At ito yung ating mga ingredients. Ayan, nahiwa ko na. Ayan, oh. Yan ang luya, sibuyas, bawang, sili, at saka ng lemon. Kasi wala kaming papait na lemon. May pangpapait nung papaitan namin. So, gagamitan ko ng lemon, maasim tsaka mapait. So, ayan, magluluto na tayo. Ayan, dahil mainit na yung ating lutuan, ilagay natin yung luya para mas mabango.
At syempre, dagdag anghang.
Sunod yung ano, sibuyas. Haluin lang ulit. Ayan, sunod na natin yung bawang. At syempre, yung ating pangmalakasang baka na nahiwa na. Ayan.
Pinagpakuluan ko pala dyan, tinapon ko na kasi puro mantika, bagong tubig na ilalagay natin dyan.
Hiwain lang natin. Ay, hiwain lang natin. Tatakpan. Tatakpan muna natin, mga paps. At ayan.
At lalagyan natin ng tubig. At hayaan natin yung kumulo.
Saka lang natin haluin. Tapos, ilagay na natin yung lemon para ano, medyo pumait na yung ating ano natin.
So, yung lemon, mga paps, alternative yan papapait na ating papaitan.
Lagyan na natin yung sili. Yan, so na ito, medyo maanghang na naman yung ating kakainin, mga paps, na papaitan. Uy, tsaka natin timplahin yan. Yan, lagyan natin ng seasoning. Lagyan natin ng pamintang durog.
Kung nakukulangan pa kayo sa kanyang alat, magdagdag na.
Lagyan natin ng asin, mga paps. Lalasahan na natin yung ating papaitan. So, nalagyan na natin ng ano, ng palasa. Uy, sarap na naman, mga paps. Sarap naman. Uy, sarap man, sarap. So, ayan, mga paps. Sarap na yung ating papaitan. Kakain na naman tayo. Ayan, mga paps, kakain na naman tayo. Sarap ng papaitan. Sarap sana itong pulutan ba? May alak sana. Kaya lang natin kumulo pa ng konti tapos pwede na tayong kumain. Ayan, makita niyo yung papaitan natin na niluto. Uy, tingnan, lumulutong pa yung lemon tsaka ano, sili. Uy, sarap naman ng ating ano, papaitan. No? Sarap, mga paps. Uy. Ayan, kain na tayo ng ating papaitan, mga paps. Sarap-sarap ng papaitan. Sarap pulutan, mga paps. Sarap na. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless everyone. <laughs>